Ipinasubpoena na ng Senado si Pastor Apollo Quiboloy.
Alam kong hindi lang ako ang menor de edad na biktima ng sexual harassment ni Quiboloy.
Para kaming pumasok sa isang fraternity, na tutorturin ka pala.
Sobrang traumatic ng pinagdaanan ko sa loob ng KOJC compound. Hanggang ngayon hindi pa rin ako nakaka-recover.
Humarap sa Senado ang limang dati na tagasunod ni Quiboloy para isalaysay ang mga pang-abusong dinanas nila.
The abuse of women and children is taking place as we speak under the auspices of the Kingdom of Jesus Christ. Hindi lang po sa Pilipinas ang mga krimeng ito, kundi sa iba't ibang bahagi ng mundo.
Ang sabi sa amin, bibigyan kami ng libreng paaral sa Jose Maria College or JMC. At magkakaroon ng allowance, may free board and lodging. Ang sabi pa, magiging parte daw kami ng choir group ni Quiboloy at makakasama daw sa mga palabas niya sa live TV. Makakasakay daw kami sa eroplano ni Quiboloy, makakapag-travel daw kami ng libre.
At first, our relationship was very good, very warm, very friendly. To fellowship to me, like, are you ready to sacrifice everything to God, to the Father, like pastor? Of course, I already sacrificed. I leave my job, I leave my school, I leave my friends, <laughs> my parents. I already sacrificed a lot of so what? And they were just like, even your body, you can sacrifice.
Ang ilan sa mga biktima ginahasa umano.
Kabilang ang ilang menor de edad at dayuhan.
Sinimulan niyang halikan ang leeg ko. Nanigas na ako ng husto. Gusto kong sumigaw ng tulong at tanungin kung ano ang ginagawa niya. Pero naalala ko na bawal akong mag-question.
There's like schedule for every girl that you have to be there. Every time I go there, I was like praying that he will be just sleeping and not touching me. You don't even think that others are like that also, because they're saying like don't tell anybody. It's a very like sacred ministry. Not everybody can like be like that.
So 60 slashes po yung natanggap ko galing sa panonood ng sine at saka si Pastor Quiboloy mismo ang pumalo.
Sinabi niya sa amin na dapat naming iuntog ang mga ulo namin sa pader at suntukin ang semento hanggang dumugo ang ulo at kamay namin. Dapat din daw namin lagyan ng sili sa mata at bibig at ang ari namin. Ang akala namin yun lang ay yung punishment namin. Hindi namin akalain na yun pala nga gagawin sa amin, parang para kaming pumasok sa isang fraternity na tutorturin ka pala.
Kayo, Pastor, ang dapat humarap sa susunod na pagdinig because you are being subpoenaed by this committee. Hindi po kayo anak ng Diyos na exempt sa otoridad ng Estado. Hindi po ito religious persecution. Maglalabas kami ng iba pang mga testigo.